Koto isda to ko. Koto isda to. Focus guys. Ay, pusit. One. Eh, gano'n to. Wah. Na, kaya po na. Ah, sunghan guys. Yung sunghan.
May isda.
Yan guys, papalaot na naman kami guys. Ayun ay malapit na mga alas onse guys. Tagal-tagal tayong hindi nakapaglaot guys kasi napakalakas ang ano dito, bagyo sa amin. Pan. Sira-sira pang bangka namin guys. Maraming mga butas-butas. Yan guys, oh, sa unahan guys, may mga butas dyan. Dahil sa mga alon. Ayan, nasira yan guys oh. Lahat sira-sira yan guys. Hasta dito guys oh. Oh, sira-sira yan sa alon at ano, mayroon pa sa ilalim. Mayroon mga butas-butas. Buti na lang hindi na ano, nawasak yung atin. Unang paglaot namin to guys. Yung araw na to, araw ngayon na Sabado. Walang pasok sa eskwela kaya pumunta sa dagat para naikapalit og bugas. Sa kilo ini kahapon. May lang makapalit og bugas niya. Maluoy Ginoo.
Dito pa kami ngayon guys oh. Tambakon. Lumalakas na ngayon ang ano guys, amihan. Guys oh, sobrang lakas ng amihan guys. Sana hindi na ito magabagat para patuloy na kami makapaglaot. Kasi Sabado Linggo lang kami makapaglaot guys. May pasok kasi sila, sila sa eskwela. Kaya tagal kami hindi makapaglaot. Dalawa lang sa isang linggo. Buka namin doon sa ano guys. Doon sa malayo-layo guys. Baka mayroong naikaluoy sa Ginoo yung hapon na ni madala namo. Sana maawa at Panginoon ngayon guys. Mayroon din kaming maibenta mamayang hapon. Para hindi ra lugi sa may paglalaot. At makabawi rin sa gasolina. Banggaan mo yung nakawayan na gabi oh. Bali man. Rider Choy Choy. <laughs> Yamang kaya. Eh, abang-abang lang guys. Doon kami sa unahan guys oh. Sana maawa ating Panginoon ngayon guys. Guys, mayroon din kaming maibenta mamayang hapon. Diyan kami mag-umpisa mag-area guys oh. Subukan namin yan guys. Unang paglabas to ng amihan guys. Sobrang lakas pa ng amihan guys oh. Amihan na naman. Pero di gyapon may kumpiyansa kay katapusang bagyo. Kusog ba kayo ni? Mga primerong semana ng December, mao ginaigawa sa katapusang bagyo. Buka namin dyan guys oh. Unahan guys. Baka mayroong ilang piraso dyan.
Lah. Atas ko, Choy. Ano balas? Eh. Dito ang kaas mong giingon. Dito sa mga giingon. Lah. Pahinga muna kami saglit guys. Tapos lang namin kumain. Doon kami kanina guys oh. Makalakas ang ano guys, hangin guys, amihan. Amihan na naman. Kaya pahinga muna kami dito guys. Ito lang huli namin lahat guys oh. Tambak. Lawis. May tandan guys oh. Pana ni Choy Choy. Yan ang lahat guys. Pang-apat na area. Ito lang lahat.
Dagan-dagan na.
Subukan namin dyan guys oh. Baka mayroon na dyan guys. Piliw. Miliw may kay kusog kay hangin. Di matabang ito sa lawod. Lisod kayo wag bugsay. Di mo irog. Lagay natin to sa ano guys, box. Para malagyan ng yelo. Koto isda to ko. Koto isda to. Focus guys. Ay, pusit.
Ha? One. Eh, ito. Wow. Ah, sunghan guys. Yung sunghan. Kina. Kunin area guys. Ilong. Yan guys, uwi na kami guys. Huli namin guys, oh, lahat guys. Dito pa sa box guys, oh. Hindi na puno yung box namin guys. Yan guys, may ulan naman guys, oh. Parating. Yan guys, uwi na kami guys. Ngayon ay mag lapit na alas singko guys. Lakas pang ulan guys, oh. Dahil sa dulot ng amihan. Baka lakas kasi amihan guys. Ito lang huli namin lahat guys, oh.
Kunti lang guys, hindi nakapuno ng box. Mayroon pang pangulam-ulam guys. So, alamin na namin to. Okay. Ito. Ayan lahat guys. Maraming salamat sa inyong panonood guys. At palaging sumusuporta sa aking mga video. Kasuporta palagi sa mga premiere ko. Maraming salamat sa inyo. Lalong-lalo na yung hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong na po yan para sa amin. Hanggang sa muli naman tayo guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat-ingat po ang lahat.